Good morning mga kanatoy. So for today's vlog. So ayun, ayun. Medyo maulan ngayon. Tingnan natin labas ha.
Yan eh, magluluto ako ng ulam. Magluto ka sardinas. Ay ano, itlog.
Ayun, ayun, mga, ayun, hindi makita oh. Ayun, umulan. So ngayon, ang gagawin natin dahil bumili ng asawa ko ng dalawang
Wow!
Argentina. So ang sabi ko,
Ah, di ba?
A few moments later.
ayan ang kanatoy, bubuksan na natin
Magkano pa?
ulam almusal.
Oo nga, dapat yan yung pinangpuhunan.
Ako nga, sisintang kinuha ko.
Pinuntahan niya, nakiusap daw siya sa pa, nakiusap. Kahit kung fifty lang bigyan siya. Wala daw, kahit ano sa
Di ba nagpa five six din yun?
Kumikita naman si Palibubong ah.
Ay, hindi na sila nagpa five five six.
Hindi, kaya may bago na siya kinukuha.
Sa ibabaw lang mga kanatoy kasi
May bago na sila kinukuha.
Gagawin, gagawin naman yung ginawa nila sa akin.
gagawin natin yung nakita ko sa TikTok.
Tawag ko sa paluwagan, hindi nila kinuha.
Yung sasalang lang sa kalan. Talagang aangat siya.
Lalayas na naman dito.
So, dalawa to mga kanatoy.
Yan o, alam niya ni Pusoy. Katulong nila yan dati.
Basic lang magbukas mga kanatoys.
Paluwagan. Doon sila mayawa.
Six hours later.
So, ayun nga mga kanatoys, gagawin natin yung paano ba talaga, kung legit ba talaga yung paglagay dito sa kalan. Ayan. <laughs> Dalawa to mga kanatoys. Ayan. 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 Bubuksan lang natin. Yes. Yun, yun, bukas. Ganyan. Abangan nyo mga kanatoys, wait lang. Inalis ko na yung takip. Subukan natin yung panood ko sa TikTok kung talaga legit talaga to.
Ah, sige!
Ayan.
Mag-vlog-vlog pa to eh. <laughs>
So, ayun. Ito na. Ganito ba?
Ah.
So weird.
Ganyan.
Naan mo? Tingnan nyo guys.
Okay, tingnan nyo mga kanatoys.
Sa mga hindi pa maro, hindi pa nakakaalam.
Talagang aangat talaga siya. Abangan nyo mga kanatoys. Ay, Umangat na unti mga kanatoy. Umangat na. Umangat na siya konti.
Ayan.
Ayan na oh.
Yan na siya.
Maangat na siya oh.
Lumalabas na. Para sa mga hindi pa nakakaalam, gawin nyo to.
Hala! Hala! Ayan na, umangat na siya! Legit niya.
Mm. Ando.
<laughs>